Ito nga pala yung nabili kong gel blaster mga ka-nineties. Yung bala niya Orbis. Susubukan ko nga kung gumagana. Ayan, nilagay ko na yung battery niya mga ka-nineties. Ayun, gumagana nga. Siyempre, excited na akong gamitin to. Samahan niyo ako, susubukan na natin to. Let's go! Ito nga pala yung Orbis. Ibababad natin to para lumaki. Ibababad na natin mga ka-nineties. Gumamit na nga pala ako ng malaking bowl. Lalagyan ko na ng tubig. Ayan. Dito natin ilalagay ang mga Orbis. Sana magkasya sa dito. Ayan mga ka-nineties, malapit na mapuno. Ayan, puno na. At syempre, ibubuhos ko na yung Orbis. Grabe, napakaganda nila. Ang ganda ng kulay. Ayan, pupunta na ako sa taas. Dahan-dahan lang, baka matapon. Ayan na, malapit na tayo mga nineties. Ayan, dito ko siya ilalagay. Dito ko iiwan. Gabing-gabi na ang ingay ng mga kuliglig. Gabing-gabi na dito mga nineties, tingnan nyo. Napakadilim. Maghihintay tayo ng five minutes mga nineties. Para after five minutes, pwede na natin tignan. Ayan, five minutes na yung nakalipas. Ito yung itsura niya after five minutes mga nineties oh. Ayan, meron siyang parang tuldok-tuldok sa mga gilid. Ito din nga pala yung gustong-gusto kong contentin mga nineties. Ang mga Orbis, nakaka-enjoy kasi to. Nung una ako nagbo-vlog, ito rin yung mga content ko. Halos twenty million views ang aking mga video. Wow! Nilakihan ko na nga pala yung mga lalagyanan ng mga Orbis dahil napakabilis nilang lumaki. Ayan, pwede na siguro to mga nineties. Okay, iaakyat na natin. Ayan, nandito na tayo sa taas mga nineties. At syempre, lilipat na natin. Ayan, oh, napakabilis nilang lumaki. Okay, ibubuhos na natin sa malaking lalagyanan. Sa wakas, nalipat na rin. Ito nga pala yung mga itsura nila. Lumaki na sila ng konti. Ayan o, grabe, ang ganda. Ayan mga nineties, babalikan natin to bukas ng umaga. Napakasipag ko naman mag-content kahit gabing-gabi na. Bago nga pala ako matulog mga nineties, mayroon akong ipapakita sa inyo. Ito nga pala yung Orbis na nabili ko na napakamahal. Tingnan nyo mga nineties, glow in the dark siya. Wow! Kaya hindi ko pa binababad mga nineties. Napakasarap sa mata. Gusto ko na lang siyang i-display. Ayan, matutulog na ako at babalikan natin yung binabad nating Orbis. O paano, matutulog muna ako mga nineties ha. Good night. Paggising ko ng umaga mga nineties, ayan na, may araw na. Akala ko gigising ako ng walang araw. Huwag na tayong patumpik-tumpik pa, lalagyan na natin ng bala ang gel blaster. Ayan mga nineties, napakaganda na ng mga Orbis ko. Ganda na, malaki pa. Wow! Ayan, ipapasok ko na sa lalagyanan. Binilisan ko na nga pala yung video mga nineties dahil excited na ako. Ayan na, malapit na mapuno mga nineties. Alright, pwede na siguro to. Lalagay ko na sa barel. Sa wakas, heto na, susubukan na natin. Okay, start ko na. Grabe, ang lakas pala. Subukan natin sa plastic.
Ang cute! Sobrang lakas. Nagulat nanay ko. Ayan nga pala yung kapatid ko mga nineties oh. Tattoo artist yan. Sa mga gusto magpatattoo dyan mga nineties, magpatattoo na kayo sa kanya. Ayan, sinubukan niya na.
Okay lang naman.
Subukan naman natin sa labas mga nineties. Ito saktong-sakto merong mangga dito. Kuha tayo ng mangga gamit ang gel blaster. Ayun, ang galing ko talaga. Ang galing ko, no? Subukan naman natin bubuksan yung gate gamit ang gel blaster. Napakagaling ko, guys. Nabilib si nanay at si tatay. Ito namang ilaw na to, sisindihan natin. Yan, sisindihan ko na. Walang kukurap mga nineties.
Wow!
Nabilib yung mga kasama ko dito. O paano? Hanggang dito na lang tayo mga nineties. Bye-bye! Nabitin ba kayo? O ito.